Dito nga guys, bago pa lang mag-start yung game, may sinabi na sa amin dito si Rinsei. Ito yung sabi nyo, lamang sila sa hero pero lamang naman tayo sa dasal. Pati nga yung random na Tamos eh, kabado rin siya sa lineup ng kalaban. Grabe din kasi talaga yung lineup ng kalaban namin dito eh. Puro flood control, <laughs> puro crowd control. Tas isang one game na lang din kasi, makakalis na ako sa mythical horror.
Hindi, legit. Ganda ng hero ng kalaban. Ang dami kasi nilang ano, crowd control. Ano, Pedring, Arlott, Kadita. Kailangan makatagos ako dito sa 1-1 guys. Tignan natin kung tatagos ako dito for today's video.
Dito guys, tignan nyo yung gagawin ko sa 1-1. Alam ko kasi na nandito siya sa damo, kaya nag-fake lang ako na pupunta ako dun. Kaya hindi ako tinamaan ng first kill niya. Tapos sobrang ganda pa ng pana dito ni Selena, kaya mapipitas ko patuloy siya.
Oy! Nice one! <laughs> Alam mo, hindi ko alam maitim na balak mo, 1-1 ha.
Tas dito nga, tinraid muna namin yung first turtle kasi nga may maitim na bala kami dito ni Rinsei sa 1-1. Tignan nyo yung gagawin namin, napakabisa ng koneksyon namin.
Nice, Noy!
Inimatsa na!
Connection! Connection! May connection na kami ni Rinsi guys, oh.
Tas dito nga guys, natawa talaga ako sa ginawa ng Selena namin na to eh. May maitim na balak na naman kasi siya kay 1-1. Matatamaan niya ng pana to, kaso nga lang nung kakalmutin niya na, yung poste pa ng Meralco yung nakalmot niya, tapos siya pa yung mamamatay dito, <laughs> lala.
Ayun lang. Napatay pa siya. Sa Tori kumalmot. <laughs> Yung Tori yung kinalmot.
Sa part nga na to, gigil na sa amin yung mga kalaban kaya nag-invade na sila dito. Pero pinalagan nga namin sila kaya ito yung nangyari.
Killing spree! Launch attack!
Habol, habol, habol.
Initiate retreat! Killing spree!
Tas dito nga akala ko talaga katapusan ko na.
Oy. Ah! Ah! <laughs> Nabuhay pa nga ni.
Dito nga guys sa part na to, ang ganda sana ng binabala ko eh. Kaso nga lang parang may demonyo yatang nakikinig eh. Kaya ito tuloy yung nangyari, tignan nyo.
Kailangan di tayo mamatay dito. Para maganda-ganda pasok natin sa ano. Sa Mythical Glory, noy. Usod lang. Tago, tago, tago. No. Patay na. Oh, hallelujah. Patay ang gago. Lala, sakit.
Grabe no, kakasabi ko lang na sana hindi ako mamatay. <laughs> Kaso namatay agad, lala. Dito nga guys, up na yung Lord, pero sobrang ganda ng pwesto namin dito nila Frankie. Kaya pagdaan ni Arlott, pinagsasampal niya na to, kaya mapipitas pa namin siya.
Nice one, Frankie. Tara na, Lord na.
Attack the Lord!
Oh, ba? Ba, diba? Kadito yung kalaban ko dito eh. Ito yung pumapatay sa akin eh.
Ult is not ready.
Uy, bakbakan, bakbakan, bakbakan. Patay, patay, red ring. Patay ka na, noy. Tara, tara. Kakabalagbagan nga po dito. Paka, 5F.
Piso na lang yun. Piso na lang yun. So, yun.
Follow Lord. Killing spree.
<laughs> Dapat pala di na ako nag-ulti. Kala ko marami pang buhay.
Initiate retreat.
Patay ako. Ah! Nice one!
Ini bencana.
Ido Mansanas. Lord, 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 Lord.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Dito nga guys, naglo-lord na nga kami pero kumontes pa rin sa amin yung mga kalaban. Kaya may magaganap na naman na bakbakan.
Initiate retreat. Ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Shut down.
Sayang nga eh, nakatakas pa yung Fredrinn. Pero kahit wala yung jungler namin, naglord pa rin kami dito ni Thamuz.
Tara, Lord natin. Bilis! Nice one! Nakuha ko, Noy.
Our turret is under attack. Has slain Lord.
Push, push, push! Tapos na to!
Lord.
Tapos na to, guys! Let's go!
Lord. Your team destroyed the turret. Team destroyed
Go, piso na lang yun, oh. Pedring, oh.
Initiate retreat. Killing spree.
Ini bencana.
Nice! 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 Ah! Ah! Patay na, guys! Tapos na! Poco! Huli. Bo!
Ini bencana.
Pumuso! <laughs> Tawakas! Naalis din!
Victory!
Tenenenen, tene. Putik ka, wala na namang ano. Wala na namang entrance. Ba't ganun? Ang tumal sa akin. Wala na yung entrance. Yung tenenenen, tenen. Wala na. Screenshot na lang. Ba't ganun? Wala na. Tinatanggal na ni Moonton. Wala na, guys. Ayun. Umay naman, oh. Wala na.
Finish na.
Lala naman nun. Nice G sa mga classmate natin. Pumusod.